Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy nga ng ating storya ay pumunta muli si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla kasama ang buong team ng Kalingap. Ito ay dahil may ibibigay sila na sorpresa muli kay Ate Carla na talaga namang makakatulong kay Ate Carla sa kanyang pamilya at lalong-lalo upang mapabuti ang kanilang buhay.
Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal.
Pagdating doon nila Kuya Jomar pati na rin ng buong Kalingap ay tinanong ni Ate Carla ang mga ito kung kumain na daw ba sila dahil handang-handa talaga si Ate Carla na pameriendahan palagi ang buong Kalingap dahil sa walang sawang pagtulong nito sa kanila. At talagang kakarating pa nga lang ni Kuya Jomar ay hindi na maalis ang kanyang tingin kay Ate Carla dahil sino nga bang hindi mabibighani sa kagandahan ni Ate Carla. Pagkatapos naman nun ay nagkaroon sila ng Q&A portion at get to know each other more.
No? Nadagdag na naman. At least hindi ka na masyadong nahiya ngayon masyado.
Ang dami po kasi nagmo-motivate sa akin.
Ah, dami nagmo-motivate. Ayan.
Na bawasan ko daw po yung pagkamahiyain ko.
Maganda yan, maganda yan. Isa na ba ako dun sa nakapag-motivate sa'yo?
Actually, ikaw po yung unang-una. <laughs>
Ako. Ay, sorry. Baka, thank you ah. Nadala lang ako. Grabe, <laughs> cheers tayo. Cheers sa success natin. Oh, ba't di ka, uminom tayo. Pasan ba't nag-cheers tayo? O, isa pa, isa pa. Cheers. Success. Tutuwa naman ako. Isa pala ako sa nakapagpa-motivate sa'yo. Grabing ano din yun. Parang fulfillment din sa akin yun. At least, natulungan kita. Pero alam mo, darating naman yung ano, siguro pag nasanay ka ng kasama ko, kasama kami, mas magiging ano ka na, tawag niyan, komportable. Nakatawa bang mukha ko?
Hindi po.
Hindi, ba't parang lagi mo akong pinagtatawanan? <laughs> Am I a joke to you? <laughs> Pangit ng joke mo.
Thank you po. <laughs>
Parang nahiya tuloy siyang tumingin sa mata ko. Ang alam ko kasi pag nagti-thank you, dapat nakatingin sa mata para ano, alam kong ano, seryoso.
Thank you po.
Yeah, welcome. You're welcome. You're always welcome. Init na init ka pa eh. Ako na nga lang, ako na nga this time mag-ano sa'yo.
Sige na po, ako na lang.
Ako na.
Ako na lang po.
Ako na. Ay, grabe pinawis. Anong number? Sa electric fan. Number 1, 2, 3. Ay, okay lang ba? Okay
Nagtanungan si Ate Carla pati na rin si Kuya Jomar ng mga paborito nilang bagay. At nalaman nga ni Kuya Jomar na ang paboritong artista pala ni Ate Carla ay si Barbie Imperial. Sabi naman nito ay bagay na bagay daw sapagkat kamukha niya rin naman daw si Barbie Imperial. At nalaman din naman ni Ate Carla na ang paboritong aktor ni Kuya Jomar ay si Coco Martin, na talaga namang magaling na aktor.
lang. Pero okay naman. Okay naman sila. Healthy din naman. Nag-aral yung ibang kapatid. Ano pa?
Wala ka po bang asawa o girlfriend?
Ha? Ano, sa ngayon wala eh. Pero kita ko medyo malapit na. Ramdam ko eh. Kasi ano, nakilala ko na siya. Di mo ba tatanong kung sino? <laughs>
Kilala na.
May malaking tayong kasama. Ay, tanong kita, nagka-boyfriend ka na ba? Di pa.
Hindi po.
Pangilan ako? <laughs> Biro lang, biro lang. <laughs> Joke lang. Ano pa? Baka meron pa akong gustong itanong.
Wala ka na maisip? Ako naman mag-isip. Ito na lang. O, iba natin yung tanong ha.
Uy.
Sinong paborito mong artista?
Si Barbie Imperial po.
Barbie Imperial? Uy, Bicolana din yun.
Opo.
Maganda rin yun. Halos kamukha mo rin yata yun eh. Si Barbie Imperial. Kamukha mo rin yun. Niwala ka? Bakit? Ganda yun.
Ganda po yun.
Eh, maganda ka rin naman.
Ikaw po, sino pong paborito mong artista?
Artista? Si ano ko eh? Si Coco Martin. Tagapagtanggol.
Hindi nagtagal ay pinakita na rin ni Kuya Jomar pati ng buong Kalingap ang dala-dala nila na sorpresa para kay Ate Carla. At ito ay ang dalawang foam na kutsong pwede na nilang higaan. Nang nakita nga ito ni Ate Carla ay tuwang-tuwa din siya. Bukod pa dito ay may nagpadala muli sa kanila ng accessories at kinilig ang mga manonood dahil hindi na masyadong nahihiya si Ate Carla kay Kuya Jomar.
So much po. Thank you po kay
Oo. Tapos ito ay, sige, singkit.
Thank you po kay Singkit from Saudi po. Thank you so much po.
Singkit. Singkit from Saudi. Ito rin isa kay Ate Julie.
Thank you so much po kay Ate Julie po.
Maraming salamat po. Ito, buksan natin.
Sige po.
O, sige. Ito rin sa'yo, buksan mo na rin. Kasi, so, maraming salamat po.
Thank you po.
Kay Ate Julie po at kay Singkit po from Saudi Arabia. Ano, isuot ko ulit yan sa'yo.
Ako na lang po.
Ako na lang. Ano lang naman yan, bracelet lang naman yan.
Sige po.
Sige. Asan yung kamay mo? Oops. Yan. Ganda na. Wait lang. Natitense din ako ay. Ayun. Ganda.
Thank you.
Ano, pwede mo yun ano, isuot mo pag nagkita-kita ulit kayo ng Angels. Grabe, ang ganda talaga sa'yo ay. Bagay na bagay sa'yo. Ito, eh, ako na rin magsuot sa'yo nito.
Ay, baby, hala. Duman ka na muna. Dali.
Ay nabihag ako
Nag-uuran pati, oh. Para bang butang kita ni Mama. Bahala ko.
ng ito sa isang sulyap mo. Ayos na ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako.
Doon ka na.
Tabi at mapakali aking nakaraan.
Uy, grabe.
Wow!
Boom!
Mumuni-muni, walang nagawang kasalanan. Kundi
O sige, itabi niyo muna ito mga bro.
pasok na natin doon sa loob nila.
O sige, sige, sige. O.
Okay, oh.
Okay na. Yun.
Hmm?
Dami na kutsyon. Dami kutsyon.
Grabe. Oo.
Grabe at habang tumatagal ay mas nagiging nakakakilig na nga ang istorya ng dalawa na ito. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!